Sa paglipas ng panahon ay tuloy-tuloy ang mga pagtitipon. Maraming pagkakataon, subalit hindi palaging ang panahon ay umaayon. May mga lumilisan sa nakatakdang panahon at may ilang naglalakbay na may iba't ibang layon. Mula sa pagsilang ay katabi at karamay ang ating mga mahal sa buhay. Sa kanila sumasalalay ang pangunahing paghubog at mga pagsasanay. Hindi malilimutan at nakaukit sa saloobin natin ang nanay at tatay. Gayon din ang samot-saring saya na hatid ng ating mga nakasama sa bahay. Sa araw na ito ay saksi ang Maykapal sa seremonya ng inyong kasal. Lubos ang galak at saya na mumutawi sa aming lahat na sa inyo'y nagmamahal. Udyok ng tadhana at taimtimang dasal, kayo'y pinag-isang legal. Matapos ang mahabang paghahanda ay ngayo'y pinag-isa sa dambana ng Taal. Kapansin-pansin ang sayap na pag-uugnay ninyong dalawa. Ang huling titik ng inyong pangalan at apelyido ay S at A. Kung paghahaluin naman ang mga nauunang letra, tila ito'y nagpapahiwatig ng diwa ng banal na Biblia. Race, Acre, Care sa wikang Ingles na nagbubunsod ng pagpapalawig ng magsinta. Ang inyong hanap buhay ay tunay ding pinag-ugma. M D, Mechanical Engineer at doktor na mga dalubhasa. Sa pagbuo ng pamilya ay magkaugnay sa paglikha ng pagbubuklod at pagtulong sa kapwa. Kung pagsasamahin ang inyong pangalan ay may gantimpala. Rewards, Riza at Edelwards na tumutukoy sa pag-iibayo ng tuwa. Maaari ding maging malawakang kalye para sa kalahatan. EDSA, Edelwards at Riza na magiging malawakang daan para sa kabutihan. Ang pag-iisang dibdib ay pinaghalong hirap at sarap para sa katatagan. Kaya lagi ninyong alalahanin ang inyong mga pangalan bilang paraan.
Comia, communicate, o patuloy na kwentuhan at unawaan. At amores, love, para sa panghabang buhay na tamis ng inyong pagmamahalan. Naway magsilbing inspirasyon ninyo ang isa't isa. Manatiling maayos at masagana ang inyong pagsasama. At patnubayan lagi ng Panginoong Diyos na sa inyo'y pumapagitna.